Kaming ano?
Ayun oh, mga katambay, oh, nandito na kami ngayon sa Seri. Dito kami mag-aabang uh, ng bus papunta sa Istana kasi ngayon ay ano eh, open house ngayon eh.
Kahit pulimasok.
Kasama namin si...
Thank you.
Ayun oh, nasa bus na kami. Papasok na kami, Nay. Kaway-kaway, Nay.
Papunta saan?
Ayan, papunta na kami sa Bicol. <laughs>
Uwi pa kami Bicol.
Punta kami Bicol. <laughs> Ayan, papunta na kami sa Istana.
Saan na bababa?
Doon po. Ayun, may mga naglalakad na doon. Nasa, nasa loob na tayo ng compound ng Istana, mga katambay. Actually, malapit na tayong bumaba. Hindi, may ganyang kulay yun.
Ayan, napila na yan.
L M P. Ayan na.
Dito kami doon.
Ah, ayan.
Pero ngayon,
Actually, ano eh. Dapat pa kahapon pa kami nandito. Kaya lang inisip kasi namin na ano eh, na madaming tao kahapon. Kaya uh, nag-decide kami na sa last day na kami para medyo kukunti-kunti ng mas pala alas nuwebe, nine fifteen. Dito na tayo sa waiting area. Papasok na doon sa uh, ano mismo, sa Istana mismo, sa building.
sekarang kalau mau hindi, natatawa ko sa'yo kasi priority ka talaga. <laughs> Sa likod ka lang, di ba?
Tada, tada. Malapit na graduation. <laughs> Best in. Ayan oh. Dito na tayo. Pasok na tayo. Thank you. Thank you. Salamat Hari Raya. Mga pagkain nila. Rindang. Ano rin mga pagkain, no? Bago pagpasok mo, madami ka nang madadaanan ng mga kainan. Pasok mo, bibigyan ka agad ng plato. Ayan yung plato nila.
Ayun oh. Pagpasok mo sa loob, ganyan ang makikita mo. Ang dami pa ring tao. Ang dami pa ring nasa loob ng istana. At gusto ring maranasan ang open house dito sa istana. Kagaya din natin. Nakakatuwa. Sari-saring mga lahi nandito.
That stone?
Kain muna tayo. Ito lang kinuha natin. Kasi busog pa naman tayo. Kumain naman tayo bago tayo umalis sa bahay. Kaya ito lang muna kainin natin ngayon. Ulam dito. Kain muna. Rib. Ano ko?